Ang tagal ko nang pinaplano ano ipapalabas ko bilang first episode. Nag-atok na ako, Binondo, at kung saan-saan pa nagsusuot. Pero palagi kong tanong, ano ba makukuha ng audience ko kung ito yung ilalabas ko? Kaya para kahit papano'y may matutunan naman kayo sa bidyong ito, heto na lang ang buhay, paano maging isang news correspondent tuwing Panagbenga Festival. Masaya mag-cover ng Panagbenga. Maraming tao, maraming ganap, at ang daming chibog. Pero syempre, mayroon din yung mga susubok sa pasensya mo.
Alas sais pa lamang ng umaga at tayo'y uh, papunta sa City Hall saan kailangan natin mag-time in para malaman nila na mag-work tayo. Hanggang sa sinikatan na tayo ng araw at maghahanap tayo ngayon ng interview. Sino pwede ma-interview? Doon dito sa, sa upper session, puno na. Pwede po silang ma-interview, ma'am. From P I O Baguio po ako, media ho dito sa ano.
Regarding po saan?
Tungkol ho dito sa paghihintay, ganun, anong ina-expect natin. Turista po ba sila, ma'am, or lokal?
Opo.
Ayan.
Zumba.
Mm, from what, ano pa ho tayo?
Valenzuela, Manila.
Ah, la, Manila pa pala. Pwede ko ba kayong, or kung sino pwede, kahit mga <laughs> dalawa lang.
Kami. Attorney!
Interview, sino po? Si ah, sige po. <laughs>
Hindi lang media ang maaga, pati ang mga manonood, lalo na ang mga performers.
Five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two, one, one.
Ma'am, uh, pwede ho magpa-picture?
Nakagyulok ti ko, urayan, uray na harang-harang, remedyo lang.
<laughs> Sige, Manong. Punuan na oh. Dito sa Malcolm, lower session. Punuan na. Gaano ba kahirap magbantay ngayon, sir? Ngayong day two ng Panagbenga?
Hmm, hindi naman po mahirap sir kasi kuwan, eh, naka-organize naman po lahat sir.
Ah, wala naman nung makulit.
Um, usually marami din po pero ano, manageable naman po.
<laughs>
Mainam po, bigyan nyo ng contact number o I D na may contact number po. Magandang umaga ulit. Ma'am and sir, nananabik na ba ang lahat para sa float parade? Masaya ba? Masaya ba? Masaya ba ang Panagbenga? O, isang hiyaw. Hep hep! Hooray!
Gaano ba kahirap mag-cover ng Panagbenga?
Dali lang?
Ah, madali lang.
Ganito lang.
Madali lang.
Ha?
Gaano kadali?
Ah, gano'n. Hindi, na, napakadali lang. Siyempre una, eh, mag, mag, ah, medyo magkaroon ka ng effort, gising ka ng maaga, pero masaya.
Masaya.
Parang masaya.
Oo. Ito naman ang trabaho ng media eh.
Minsan lang sa isang Ay, gano'ng kahirap?
Ah, ma'am.
Mahirap.
Parang nandun na lahat.
First place will win two hundred thousand pesos.
Sir, gaano ba kahirap mag-cover ng Panagbenga para sa inyo?
Each non-winning entry will receive fifty thousand pesos in cash.
Ah, ito, gaano kahirap?
Ah.
Ito, nararamdaman mo na.
Now setting up at the performance area is entry number four.
Naramdaman ko na?
Hindi, yung nararamdaman mo ngayon, yun yun.
Ah, yung uhaw na may kasama.
Oo. Hindi, tsaka yung mga tao, yung pa mga crowd.
You have two minutes.
<laughs>
Guardians of Hope Floral Float is a dazzling spectacle that captures the superheroic impact of adoptive parents, foster parents, and the dedicated and passionate employees of the National Authority for Child Care.
Naman, masaya. Actually, ilang years na kasi kaming nagko-cover. Before pandemic pa hanggang ngayon, tuloy-tuloy. Mahirap pero masaya. Especially nakikita talaga natin yung ganda ng Panagbenga Festival.
Together with its counterparts nationwide, the
So, fulfilling.
Totoo naman na nakakapagod talaga ang mga field coverages. Wala pa dyan ang sorting ng pictures, pag-edit ng mga videos at pagsusulat ng balita. Pero kahit na ganoon, madali itong napapawi sa pamamagitan ng positive feedbacks. Lalong-lalo na sa mga hindi nakapanood ng parada, O F Ws, mga nasa trabaho o magbabarkadang nasa malayong lugar pa. Ang kanilang matatamis na komento ang kukumpleto sa araw ng isang news correspondent tuwing Panagbenga.